Lolo, ano masasabi mo dyan sa sapin-sapin?
Sarap talaga. Kahit walang ngipin sa baba, pwede.
<laughs>
<laughs> Hmm?
Ano yung merienda? Almusal?
Almusal.
Ha?
Almusal.
Grabe ka, inubusan mo ako ah. No? Grabe, isa na lang natira.
Oo.
Oh? Ang sarap ng sapin-sapin, grabe ano.
75 yan.
10 piraso. In-order namin yan pagkatapos eh.
75.
Ayan. Si Lolo, oh. Ayaw daw niya ng tikim kaya ubusin na raw namin dalawa.
Hmm.
Eh. Oh. <laughs> Ano yun? Saan na yung kape mo?
Wala na.
Ubos na? Tingin. Grabe ka talaga. Ay, empty na. Yan, yung laki-laki ng mug mo. Patapos ubos na agad. Ang bilis naman.
Mabilis lang, oh.
Grabe. Ilan ba yung nakain mo? Binilang mo ba? Baka lugi ako dun ha. 10 piraso yan. Dapat tigli 5 piraso tayo.
Hindi ko binilang.
<laughs> Mukhang inubusan talaga ah.
Nakalimutan ko na.
Nakakalamang ka na naman ah. Kagabi, nanalo ka sa kardo ah. Tapos ngayon, lamang ka na naman dito.
Hmm.
Oh. Siya na lang natira.
Hoy! Inaalala mo.
Oy, pinakain na kita nito.
Pinaalala mo, 100 pala.
<laughs>
Ah, 100, pinaalala mo. Kaya pala, kagabi na, kanina umaga, Makati ang palad ko.
Mm.
Eh. Ay, pala magkakamani pala ako ngayon.
<laughs>
Makati kagabi. Yung pagising ko kayo ng umaga, ano ba? Ah, naalala ko nga pala mayroon.
Kinabahan nung sabi ko, nung iniisip ko kasi, uy, nasa dagat.
Ah.
Sabihin ko sana na, ay, nasa Ilocos si Cardo. Nung nakita ko, biglang may nakatayo doon sa tabing dagat. Sabi ko, uy, si Julia, si Mara.
Ha?
Tapos, kinabahan ka?
Ha? Oo. Kinabahan ako.
<laughs> Grabe.
Hmm. Hindi ako nakapagsalita, tinitigan kong ganyan. Uy, si Mara nga.
<laughs> Parang hinawakan mo yung dibdib mo, sabi ba, huminga ka ng malalim.
Oo. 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 Sabi ko, uy, si Mara pala, panalo.
<laughs> Sabi ko pa man din, 1,000 ako panalo, 1,000, sagot ko mo naman. Ayoko nga, 100 lang usapan natin na, bakit ba gano'n gagawin mo 1,000? Ayaw mo? Sabi kong gano'n. O kita mo, di nagsisi ka tuloy.
Ayaw ko eh. Kahit na, yun lang pinag-usapan eh, 100 lang eh.
Ay, 1,000. Eh, sabi mo yon. Ikaw nagsabi sa akin, 1,000, 1,000.
Oo, oo.
Tapos sabi ko, sige, 1,000. Di, sabi ko gano'n, panalo na ako, 1,000. Bigla kang umayaw.
Eh paano? Wala eh.
<laughs> Kuripot.
Padiin na eh.
Kuripot.
<laughs> Padiin na kasi yun eh.
Ano, akin na lang to?
Oo. Paano na eh.
Grabe. Si Lolo, oh, palaging panalo. Oh.
Patapos na eh.
Patapos na.
Dahil hindi ko nakita si Mara, kaya nung makita mo, ah,
Ako, nagkape akong konti, oh.
nabuhayan ako ng loob. Ah!
Ito lang yung kape ko. Makatikim lang ako ng kape. Ay, nako.
Kaya nga sabi ko kung hindi makita si Mara, tabla eh.
<clears throat> Sarap. <laughs> Gumawa ng paraan. <laughs> Ayaw talaga patalo. Pero nung nanalo, halos himatayin sa tuwa.
<laughs>
Grabe si LoloPogi. Ano, busog ka na? Kontento ka na? Ano pang gusto mo? Order pa tayo?
Tama na.
Puto. Busog ka na? Okay na to?
Kaya na yan.
O sige, akin na lang to.
Luluto ako ng ano eh. Yung, ano bang manok yan? Naluto?
Nilaga?
Nilagang manok.
Ah, ayusin mo.
May gulay na dyan.
Pasarapin mo at nako. Ibubuhos ko sa <laughs> ulo mo pag hindi masarap. <laughs>
Iba pa naman ako magluto. Maraming sabaw yan.
O sige na, kailangan natin sabaw. Kasi nga ano, parang gusto kong humigop ng sabaw. Mainit pa.
Hugasan ko muna yan.
Ah, babay na Lolo. Grabe talaga si Lolo. Ang sarap kasi nitong sapin-sapin natin.
Ah.
Alin? <laughs> Mamaya, alis tayo eh, di ba?
Kaya, <laughs>
Oh. Dagdagan ko pa yun. Dublihin ko pa 100 mo. 1,000. <laughs>
mayaman.
Ah. Oh, babay na Lolo. Babay na. Busog na si Lolo.